Sa gitna ng patuloy na tensyon sa West Philippine Sea, muling uminit ang sitwasyon matapos harangin ng Amerika ang umano'y planong dredging ng China sa paligid ng Scarborough Shoal. Ayon sa mga ulat mula sa mga defense sources, nagtangkang mag-deploy ang China ng isang malaking dredger vessel na may kakayahang maghukay at mag-reclaim ng lupa, isang hakbang na nagdulot ng matinding pangamba sa Pilipinas at sa iba pang bansang nakadepende sa kalayaan ng paglalayag sa lugar. Ang dredging ay matagal nang idinurugtong sa estratehiya ng China para sa pagpapalawak ng kontrol, dahil maraming artificial island sa South China Sea ang nagsimula sa simpleng pagdadala ng dredger bago tuluyang gawing base militar. Dahil dito, mabilis na nakakuha ng atensyon ang galaw ng Chinese dredger at agad itong inintercept ng puwersang pandagat ng Estados Unidos. Ayon sa mga opisyal ng Estados Unidos, malinaw na ang pagpasok ng dredger ay hindi lamang simpleng operasyon. Nakita ito bilang posibleng panibagong pagtatangkang magtayo ng artificial island sa mismong paligid ng Scarborough, isang lugar na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Ang ganitong hakbang, kung nagpatuloy, ay magbibigay sa Beijing ng panibagong permanenteng estruktura na maaaring maging radar outpost, missile base, o forward operating point para sa kanilang Coast Guard at militia vessels. Kaagad namang nagpadala ng Freedom of Navigation Forces ang U S upang hadlangan ang barko. Hindi man nagkaroon ng komprontasyon, naging malinaw ang mensahe, hindi papayagan ng Estados Unidos ang anumang dredging na magbabago ng status quo sa lugar. Habang nagaganap ito, mabilis na nakakuha ng impormasyon ang Pilipinas. Iginiit ng pamahalaan na ang anumang pagtatayo o pagre-reclaim ng China sa Scarborough ay malinaw na paglabag sa karapatan ng Pilipinas batay sa twenty sixteen arbitral ruling. Kahit ilang ulit nang binaliwala ng Beijing ang naturang desisyon, nananatiling matatag ang posisyon ng Pilipinas na sa kanya ang karapatan sa natural resources ng lugar. Naging mas maingay ang panawagan ng mga mangingisdang Pilipino dahil sila ang unang maaapektuhan kung sakaling tuluyang makapagtayo ng island base ang China. Kapag nangyari iyon, mas mahihigpitan pa ang kanilang pagpasok sa lagoon, at maaaring idaan muli sila sa agresibong pagharang, pagpapalit ng direksyon, at paggamit ng water cannon na ilang beses nang naiulat. Sa puntong ito, pumasok ang Amerika hindi lamang bilang kaalyado, kundi bilang bansang may obligasyong tiyakin ang kalayaan ng paglalayag at paglipad sa buong Indo-Pacific. Nag-deploy ang seventh Fleet ng U S Navy ng reconnaissance aircraft at guided missile destroyer malapit sa Scarborough upang obserbahan ang kilos ng dredger. Nang makita ng Chinese vessel na papalapit ang mga barkong Amerikano, bigla itong nagbago ng direksyon at kumalas mula sa ruta patungong shoal. Makalipas ang ilang oras, nakumpirmang pabalik na sa China ang dredger, at ikinatuwa ito ng mga analyst na naniniwalang nawasak ang plano nitong maghulma ng bagong artificial island.
Sinabi ng ilang eksperto na hindi ito ang unang beses na sinubukan ng Beijing magpadala ng dredging vessel malapit sa Scarborough Shoal. Ilang taon na ang nakalipas mula nang una itong mapabalitang nais ng China gawing isla ang Bajo de Masinloc, ngunit hindi yun natuloy dahil sa matinding pressure mula sa Amerika. Ngayong tumataas ang tensyon sa West Philippine Sea, muling binuhay ang posibilidad, ngunit tulad ng dati, ang mabilis na aksyon ng U S Navy ang naging dahilan para umatras ang operasyon. Marami ang naniniwala na kung hindi dumating ang mga barko ng Amerika, maaaring tuluyan ng nakapagsimula ng hukay ang Chinese dredger, at kapag nagsimula na ito, halos imposibleng pigilan. Samantala, umani ng papuri mula sa mga Pilipino ang mabilis na koordinasyon ng pamahalaan at ng Armed Forces of the Philippines. Naging mas malinaw sa publiko na hindi nag-iisa ang bansa sa ganitong kritikal na sitwasyon. Sa tulong ng Mutual Defense Treaty, mas naipapakita ng Amerika ang suporta sa Pilipinas lalo na kung ang isang aksyon ay magdudulot ng pagbabago sa balanse ng kapangyarihan sa rehiyon. Ayon sa ilang opisyal, ang dredging ay isa sa pinakamapanganib na aksyon na maaaring gawin ng China dahil direktang tinatangkang baguhin ang heograpiya at kontrol ng isang lugar na matagal nang pinag-aawayan. Sa kabila nito, patuloy pa rin ang presensya ng Chinese Coast Guard at militia vessels sa paligid ng Scarborough. Hindi man natuloy ang dredging, nananatili silang naghihigpit sa mga mangingisdang Pilipino. Ilang ulit nang naitala ang panghaharas, style na, caging, at paglalagay ng floating barrier na paulit-ulit namang inirereklamo ng Pilipinas sa international community. Ito ang dahilan kung bakit ang pag-atras ng dredger ay hindi ibig sabihin na ligtas na ang sitwasyon, bagkus, isa lamang itong pansamantalang pag-atras dahil alam ng Beijing na hindi nila maipipilit ang operasyon sa harap ng presensya ng Amerika. Samantala, sa international stage, nagbigay ng pahayag ang ilang bansa sa Europa at Asia na sumusuporta sa desisyon ng Pilipinas na ipagtanggol ang E E Z nito. Patuloy na nananawagan ang Japan, Australia, France, Canada, at United Kingdom para sa respeto sa international law, partikular na sa U N C L O S. Ang pagkilos ng U S Navy na pigilan ang dredger ay nakita ng marami bilang isang uri ng deterrence na kinakailangan upang mapanatili ang kapayapaan. Ngunit pinapaalala rin ng ilang eksperto na ang patuloy na pagtaas ng tensyon ay senyales na lalong umiinit ang kompetisyon ng China at U S sa rehiyon, at nasa gitna ng banggaan ang Pilipinas. May ilan namang nagbabala na posibleng subukan muli ng China ang dredging sa ibang pagkakataon, marahil sa ibang panig ng West Philippine Sea, o kaya ay ngayong lumalawak ang kanilang fleet ng Coast Guard at militia. Hindi lingid sa kaalaman ng marami na ang China ay may kakayahang maglabas ng dose-dosina pang dredger vessels. Sa kabila nito, ang nangyaring pag-atras ay nagpapakita na hindi ganap na malaya ang Beijing na kumilos ng walang pumipigil.
Kapag nasa interes ng mas malawak na komunidad, sulit gawin ang mabilis na aksyon upang hindi maulit ang ginawa ng China sa Spratly Islands noong early twenty tens kung kailan halos walang bansa ang nakapigil sa kanilang reclamation frenzy. Sa Pilipinas, mas lumakas ang panawagan para sa mabilis na modernisasyon ng A F P. Ayon sa mga senador at defense analysts, kung may sapat na naval at air assets ang bansa, mas magkakaroon ito ng kakayahang bantayan ang mga ganitong kilos. Hindi man kayang tapatan ng China, maaari namang magkaroon ng deterrence upang mahirapan ang ibang bansa na basta-basta gumawa ng reclamation o harassment. Naging mas mabilis din ang pakikipag-ugnayan ng Pilipinas sa U S, Japan, Australia, Canada, at iba pang kaalyado para sa joint patrols at capability building, na kung tutuusin ay mas lalong nagagalit sa China ngunit mahalaga para sa pambansang seguridad. Sa panig naman ng China, nanindigan sila na legal daw ang kanilang operasyon dahil itinuturing nilang bahagi ng kanilang teritoryo ang buong South China Sea. Subalit alam ng karamihan na walang international legal basis ang claim nila. Pinuna rin ng international community ang kanilang agresibong paggamit ng Coast Guard upang ipatupad ang mga patakarang salungat sa U N C L O S. Sa kabila ng pag-atras ng dredger, iginiit pa rin nila na hindi sila magpapasindik at magpapatuloy ang kanilang presensya. Sa huli, ang pag-atras ng Chinese dredger ay isang malaking panalo para sa Pilipinas, lalo na para sa mga mangingisdang araw-araw na lumalaban para sa kanilang kabuhayan. Patunay itong may saysay ang pagkakaroon ng mga kaalyado at patuloy na pag-angkin sa karapatan sa West Philippine Sea, ngunit hindi dito nagtatapos ang laban. Ito ay isang paalala na kailangang maging alerto, handa, at matatag dahil anumang oras, maaaring bumalik ang mga barkong yon, dala ang panibagong pagtatangkang baguhin ang katayuan ng teritoryo. Ang pangyayaring ito ay nagpakita kung gaano kasensitibo ang sitwasyon sa Scarborough Shoal. Ipinakita rin ito na ang West Philippine Sea ay nananatiling sentro ng isang napakalaking geopolitical conflict na may kinalaman hindi lamang sa Pilipinas, kundi sa buong mundo. Sa ngayon, humupa muna ang banta ng dredging, ngunit tiyak na hindi ito ang katapusan, hangga't may interes ang China na palawakin ang kanilang kontrol, at hangga't may determinasyon ang Pilipinas at ang mga kaalyado nitong protektahan ang karapatan sa dagat, mananatiling mainit ang tensyon sa lugar.